Hi guys! Welcome to my channel. Today is Monday, Thursday, and I'm hoping that everybody's doing well. And I wanna thank you all for all your love and support ever since I started my channel. Thank you, thank you so much guys. For today's video, gagawa naman tayo ng sunflower cake, and this is um, very, very special for me because my client ordered a cake for herself. Um, when my client is ordering a cake for herself, I really appreciate that kasi para sa akin, um, we should always value ourselves, and before we love another, um, the first thing, um, we should always love ourselves first before loving uh, other persons. <laughs> But this video is focused on stocking and the procedure itself because the most important part of this video is corrupt. <laughs> I don't know why, pero nawala yung pinaka portion kung saan na nandun yung nagde-design ako nitong ating, itong ating cake nito. Nawala yung sunflower cake kasi ito eh. Hindi ko talaga mawari, hindi ko talaga mahanap kung nasaan na yung portion na yon na nawala. So ayan, White lang yung ating icing dyan. Sabi ko nga lahat ng cakes ko ay white. And then, sobrang nipis lang nung pinaka may color natin na part. Bale, ayan ay nilagyan ko siya lang ng konting yellow. As in, sobrang konti lang. Para lang mag, mag yellowish yellowish yung kanyang color. Para hindi siya plain na white. And then, ayun yung sinasabi ko guys, oh. Nawala yung mga pagde-design ko ng sunflowers niya. Di ko alam kung bakit, kung saan na napunta, kahit anong hanap ko sa mga phones na mga pinanggagamit ko pag nag-video ko, di ko talaga makita. Well, anyway, um, this cake is for Ma'am Mary Jane Serrano. Thank you, thank you so much po, ma'am, for always trusting us. Um, bali parang new client ko rin siya, guys. Um, last, siguro sa latter part ng twenty twenty-three siya nag-start mag-order. Siguro mga November siguro. Or basta mga ganon, October para sa kanyang um, son. Yun, in-order niya. And then, natuwa siya, umorder siya ulit, ulit ng para sa kanyang daughter naman. And ito nga, last, um, itong March, mga last week yata ito, first week of March yata, yan, sa kanya ulit itong order na ito. So, sabi ko nga ay walang, walang maliit at walang malaking order sa akin. Lahat-lahat yun, sobrang na-appreciate ko yun lahat. Dahil totoo naman kapag ka, kapag inipon-ipon mo lahat talaga, kung basta marunong ka lang humawak ng kita, marunong ka mag-budget at hindi ka ganun ka gastos, yung magarbong pamumuhay, eh talaga namang makakaipon ka. Kahit na marami tayong responsibilities sa buhay. Ayun. Kaya thank you, thank you so much po sa lahat-lahat ng clients ko. And then, ito nga yung cake na order niya, ay cake lang talaga. And then, nilagyan ko siya ng two pieces na cupcakes kasi kapag ka umorder talaga sa akin ng para sa sarili, kahit gaano pa kaliit yan, nilalagyan ko siya ng freebies na kahit na ano, kung ano lang ang available ko. This time, um, kasabayan ito siya ng maraming maraming order natin sa first week ng March. So, marami din tayong pasobrang mga cupcakes. At sinadya ko to talaga, hindi lang ito basta pasobra, kundi sinadya ko talaga siya. Dapat pa nga ano ito eh, yung ano, yung four pieces na cupcakes. Yun nga lang, hindi na siya kakasya dun sa box. At nung time na yun ay, um, pagka bumibili kasi ako ngayon kasi medyo matumal yung mga ganitong month, ay kung ano lang yung kailangan ko, yun lang binibili ko. So, ito lang yung talagang akma. So, dalawang piraso na lang nilagay kong free. And hindi kami masyadong close eh. Siguro naman ha, na happy siya sa ano, sa ginawa ko para sa kanya kasi nagawa ko naman yung ano, yung design na gusto niya. Yun nga lang, medyo patagilid yung paglagay ko ng ano, ng hello thirty kasi medyo nahihirapan ako dyan kasi medyo malaki na yung box at sa akin malaki yung cake board para sa dun sa size ng ating cake kasi ano nga ba tawag dito, yung nilagyan ko nga siya ng space para sa free natin, di ba? So medyo uh, nahihirapan yung aking siko. Kailangan kasi kapag ka nagsusulat ako sa cake or pag nagdodraw o lalong-lalo na sa cake calligraphy ko, ay kailangan nakalapat yung siko ko. That time, eh, kailangan kong iangat kasi um, ayan, kung mapapansin nyo, medyo malaki yung space sa harapan kasi kailangan may nakasulat siya na happy birthday. Hindi naman siya po pwedeng ilagay doon sa ating pinaka-cake. Sabi ko nga sana hindi kakasya yung maraming-maraming sulat at marami pang design. At ayan ay, nag-request si ma'am ng clover dito sa ating cake boards. Kumbaga parang naka-print siya dyan. Then, kung six inches yung gagamitin kong cake board ay sobra na siyang liit at wala talaga tayong maisusulat doon. Kasi four inches din yung ating cake. Siyempre, pag nalagyan pa siya ng icing, hindi na lang siya four inches, diba? Mas lumalaki pa siya. Kaya malaki yung space na nakakonsume niya. So, nag-decide ako na eight inches yung gamitin ko and then dagdagan ko siya ng cupcakes. So, nakatabingi yung kanyang hello thirty at sinadya ko yun siya talaga kasi nga nahihirapan ako magsulat kapag ka malaki yung space ng cake board sa aking harapan. Kasi kailangan lumapat ng siko ko. So, ayan. <laughs> Haba ng explanation ko. Ayan, medyo kung mapapansin nyo sa aking mga voiceovers ngayon, medyo nahihirapan ako sa S at <laughs> basta kasi pinapaayos ko yung ngipin ko kasi um, hindi ako confident kasi medyo, hindi medyo, <laughs> sira-sira na yung ngipin ko. So, yan din yung isang factor kung bakit hindi ako makapag-live <laughs> kasi nga, syempre, hindi naman kaaya-aya na hindi tayo Hindi naman kailangan kagandahan, kundi yung presentable man lang ba pag nagla-live. Kaya kapag ka napaayos ko na itong aking <laughs> ngipin, kasi ngayon hindi may kailangan kasi siyang allotted time para maghilom sila, kasi pinang pabunot ko yung mga left and right ko na, um, bagang <laughs> yun sa lower part. Kaya ano nga ba tawag dito? Yun, medyo umimpis ng konti dito sa ano ko, sa, sa jaw ko banda. Kaya yan, eh, sabi ko nga, eh, pahalagahan natin ang ating mga sarili, alagaan, at hindi naman kailangan bonggang-bongga, pero pagandahin natin kasi iba yun guys kapag ka binigyan natin ng halaga at yung atensyon, yung ating mga sarili din ay iba ang effect sa isang tao. Ah, mahalin natin yung mga sarili natin bago tayo makapagbigay ng totoong pagmamahal sa ating kapwa-tao, maski sa mga anak natin. Yan, mahalin natin sila, pero syempre, wag na wag natin kakalimutan yung ating mga sarili. Yan, very, very important yan kasi puro ko kasi no, <laughs> hindi ka makakapagbigay ng parang gen, pinaka-genuine na love kapag ka, um, hindi mo minahal yung sarili mo. So yan, sobrang nakukyutan ako sa kanya kasi, um, minimal lang yung print doon sa ating sa ating cake, and then hanggang likod meron siyang design. Ang ginamit ko lang dyan, wala akong piping tip na ginamit dyan sa taas. So yan lang muna guys. Thank you, thank you so much. At mag-ingat kayo palagi guys. God bless sa inyo lahat. Enjoy your vacation guys.